So yun guys, dito naman ako guys. Grabe na, grabe to guys. So nandito pa kami, nagko-collab kami tatlo. Alam ko lang tatlo, kasi gumagawa kami ngayon ng content. Huwag kayo maingay. Nandito kami sa loob ng bahay nila. Gumagawa kami ng content. Alam mo yung content. So hindi nyo alam. Ako rin. Hindi namin alam. Di joke lang. So gumagawa kami dito. Si Makoy. Yan. Yan naman si Makoy. Gumaganon. Aba si Makoy. Ibig sabihin nung ano niyan. Magpapakyut yan. Magpapakyut yan. Eh. Magpapakyut talaga yan. Gawa na natin. So sabihin muna natin sila. Alam niyo yung ginagawa namin dito guys. Ay, ano kami dito? Nag-enjoy, nagagawa kami ng content guys. Gumagawa kami ng mga content sa loob ng bahay. Kasi nga, busy kami ngayon guys. Busy kami na dito kami ngayon. Busy talaga kami gumagawa ng mga content guys. So nandito kami, tatlo kami dito. Pumawas yan. Nakikita niyo naman. O, lumabas sila. So yan. Yan, ganito yung ginagawa namin dito. Makikita niyo kapag gumagawa kami content guys. So nandito kami is gawa ng content. Makikita niyo mga senaryo namin guys. Andito, yan dito kami kahit ang gawang kalukuhan mga ano, yung basta makagawa lang ng mga content guys. Yan. So yan. So shoutout pala sa inyo guys, yan mga tropa ko, yung mga par nandyan. So nandito yan, dito yung gumagawa. So napakalupit yung ginawa namin. Makikita nyo naman, naka-costume na naman ako dito. <laughs> Naka-costume na naman ako. Costume ba ito? Parang hindi naman to costume. Damit lang to. So damit lang to na ginawa namin guys. Nakakaano lang. Yan naman sanay. Hindi ako sanay dito ako. Teka guys, na-hatching ako. Na-hatching ako na yan. Pasensya na guys, na-hatching ako siya. Hindi ako sanay. Yan, nandito ang tropa ko. Yan, sa tropa ko. Yan yun naman. Lupit. Napakalupit ng ano, gawa niya. Yan o. Napakaganda ang ginagawa namin, no. Parang nag-ano lang, nag-travel with out of the world. Yan, na-travel the world kahit na, kasi nga mainit sa labas, hindi kami makapaggawa ng konti doon. Paano kami gagawa ng konti guys? Init-init dito guys, tingnan mo. Yung ano, ng sinalag araw, para kang susunugin guys. Yan, susunugin. Para kang linelechon, tingnan mo, lelechon, lechon yung katawan mo, yung ano mo, yung puso mo, yung baga mo, nilelechon, lahat yan guys, ilechonin ka talaga. Yan yun, dapat ano ka lang, safety first muna, safety first. Yan. Sa mga nagba-vlog dyan, yan, safety first muna, okay? Sa mga vlogger ko yan dyan, ko-vlogger. Yan. Shout out sa inyo mga par. So yan, dito kami guys.
Vlogger kami oh.
Gumagawa ng ano.
Butterfly, butterfly.
Napakalupit talaga. So gumawa na kami napakalupit.
Charge, charge.
Tingnan nyo na lang.
Kami sa taas. Tour.
Next video namin mga par.
Tour muna kami, tour.
Okay, so thank you, thank you mga par. So kumusta yung mga ano nyo par, mga new resolution ka na? Tupad na ba yung mga New Year resolution nyo par?
Tupad na ba yung mga ginawa nyo, yung mga hindi na kayo iinom, hindi na kayo iinom, pero ngayon nasa ano pa rin ako, mga tropa nagiinom.
Sponsor electric fan, please. Sponsor electric fan, no.
Yung gusto ko na mag-diet, yan.
Wala na cover.
Gusto ko na mag-diet kasi nga tumataba na ako.
Sponsor, please.
Gusto ko talaga mag-diet kasi fat na fat na yung katawan ko, malaki na.
Please naman, sponsor lang naman na.
So, kailangan ko na magbawas. Hindi ako kakain ng mga karbo.
Dami mga koleksyon na rin
Pero andun pa rin, mas sumasarap kumakain.
Sira na yan.
Nag-iinasal, nag-iulyukan pa rin. So, paano natin matatagal yung resolution? So, disiplinahin muna natin sarili natin. Wag muna tayo. Ano, kung may mga bawal, kahit bawal lang, pigilan mo muna kumain sa mga bawal kasi nga yan yung magpapataba sa inyo, yung mga fats nagpapataba. So, dapat pigilan nyo muna. Kung gusto nyo mag-exercise, exercise kayo. Kung gusto nyo mag-ano daw, hindi na ako mga ganon, ganon, hindi na kayo magagawa ng mga ano, na magiging mabait na ako ng tao, gawin nyo para ano, para masunod yung New Year's resolution nyo. Kasi 2024 na guys, yan, nabubulol na ako. 2024. Yan, 2024 na ngayon, so dapat maging ano, okay, yung maging good vibes lang yung New Year natin ngayong araw. Kasi January is panibagong araw at taon.
Dito yung sa kwarto, nakalak pa.
Okay, so dapat yung mga nakaraan ng mga pangit na mga nakaraan mo ng unang taon, iwasan nyo na. Alis nyo na. So ngayon is pampa-good vibes. Kung mga hindi ka na kumakanara sa nung una, at wala kang gana doon sa mga year na yun, yung mga bad trip mo doon, iwanan mo na. So dito ka na sa mga pampa-good vibes, yung mga araw na blessing, yan, mga blessing dapat yan kinaano. Yan, okay ha. So yan po yung resolution natin. Gawin mo na lang ano, gawin mo pa unti-unti. Kahit mahirap yan, gawin mo para makuha mo yung New Year resolution nyo. Okay par? So nandito lang muna tayo mga par. So see you next video. So pwede nyo ko-follow sa aking Facebook page yan. Ako si Elyoskie, yung main account. At saka yung page ko, yan. Page ni Elio, yan. Follow nyo ako dun. So 100 pa, yung legit yun is 100 plus followers pa lang. Okay? So see you next vlog guys. Thank you, thank you.